Arestado ang isang kasambahay matapos pagnakawan ng alahas ang kanyang amo sa Cebu City.
Ang suspect na tatlong araw pa lang namamasukan, matagal na palang wanted dahil din sa pagnanakaw. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Mga gintong bracelet, hikaw at kwintas. Yan ang mga alahas na ninakaw umano ng twenty-nine anyos na kasambahay na si Jovelyn Nuez. Base sa investigasyon, tatlong araw pa lang namamasukan si Nuez sa isang bahay sa Pit-o, Cebu City. Pero noong Sabado ng tanghali, nahuli ng kanyang amo si Nuez na akmang aalis, bitbit ang isang bag.
Discover nila, uh, gisearch nila ang iyang bag, na nakuha di doon ang mga alahas na worth one million kasi klase mga alahas.
Depensa ni Nuez na set up lang siya ng amo.
Atong pagkadakop nako, sir, amo nang
Noong nahuli na ako ng amo ko, kinuha nila lahat ng alahas nila at inilagay nila sa loob ng bag ko.
tulo ka singsing
Pero hindi rin nagtagal, umamin ang kasambahay na nagnakaw na siya ng alahas ng amo sa unang araw pa lang ng kanyang trabaho.
Mao ra gyud to ang.
Tatlong singsing at isang kwintas lang ang kinuha ko.
Sinangla niya raw ang mga ito sa halagang sixty thousand pesos. Napag-alaman ding may apat na warrant of arrest Nuez sa kasong pagnanakaw. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.